Wow! And simulan ko na yung mga konong to. Mahilig ako sa ice cream and mahilig din ako na yung mga cake. Kaya't isang tunay na mahiwagang kombinasyon ang naghihintay sa akin. Oh, oo, kailangan ko lang ayusin ang lahat ng konong to sa ibabaw ng cake. Oh, mukhang totoong kastilyo ito.
Tingnan mo. At ngayon, meron akong dalawang bandila. Idikit natin sila. Ang kailangan ko rin na matunaw ng kaunti ang ice cream. Oo, nandito ang aking hair dryer. Ang mahalaga ay huwag labis-labisin. <laughs> Perpekto.
Ngayon, maglalagay ako ng mga sprinkles sa ibabaw para mas maging astig at mas maliwanag pa.
Oh, tingnan mo yan. Iyan ang cake ng pangarap.
Oh, oo. Hindi ba't kamangha-mangha iyon?
Ang ganda talaga nito.
Huh, naging parang walang lasa. Ano kaya ang idedekorasyon ko sa cake? Na may? Wow! Mga gintong iPhone ito. Pero bakit ilalagay sa cake? Pwede rin itong gamitin? O hindi? Oh, tsokolate ito at nakakain. Napakasarap. Sa bagay na ito, talagang kailangang palamutian ang cake. Ang isang iPhone ay ilalagay sa tuktok na layer at ilalabas ko lahat ng cool na apps para sa iba pa. Oh, anong ganda! Mga lollipop na may mga logo ng iba't ibang aplikasyon. Idedekorasyon ko rin ang cake gamit ang mga ito. Oh, ang galing. Oh, at sa aking tunay na iPhone, mag-o-order ako ng mga kulay para sa cake. Oh, magiging totoong TikTok cake ito. Ang galing. Kuhanan mo ako ng litrato kasama ang aking himala. Bakit mo kailangan ng karangalang ito? Mas mabuting tingnan mo ang aking matamis na kastilyo. Hindi lamang ito maganda, kundi sobrang sarap din. Lahat naman gusto ng ice cream, di ba? Yun na yon. Ang sarap. Masarap din ang aking cake. Tingnan mo! At mayroon akong lahat ng magagarang bagay, mga lollipop. Lumalabas na napakasarap at uso, katulad ng ibang bahagi ng aking cake.
Kaya ko Robert Rayma, drivers and crime C for us walang Kano Classico.
Ano ito? Isang cake na gawa sa karton? Dekorasyon ng buhangin at bato? Totoo ba? Wala talaga akong swerte sa pagkakataong ito. Oh, oo. Hindi mo talaga masisiyahan ang lasa ng cake at ano ang nakuha ko? Oh, horay! At mayroong akong malaking plato ng prutas at berries. Sige, okay. Mag-e-enjoy na lang ako. Magtatayo ako ng malaking palasyo ng buhangin. Idedekorasyon ko ito gamit ang mga batong iyon at mga shell. Maaari silang gamitin para sa magandang dekorasyon, pati na rin sa magagandang bintana.
Oh, oo, ganyan lang.
Perfecto! At ngayon, ang Barbie doll ko ay titira sa kastilyong ito. Hindi mo ba gusto ang kastilyong ito, Barbie? At ngayon, maghihintay si Barbie dito para sa kanyang prinsipe. Perfecto! At narito ang kanyang prinsipe.
Oh, baby.
Uupo si Ken sa tabi ni Barbie at poprotektahan siya mula sa lahat. At sa bubong na ito, maghahalik sila. Oh, dahil sa akin, nagkaroon ng totoong pamilya. Binabati kita. Oh, ang tamis.
Ano? Bakit ang daming buhangin? Buti na lang hindi napunta sa prutas. Nagpuputol lang ako ng dragon fruit dito. Mayroon akong espesyal na hulmahan na makakatulong sa akin na i-cut ito sa hugis ng mga bituin. Cherry and by the strawberry ay berries in sa piyot na na simpleng hiwain lang ito Sir Karis sa big and daddy ay hindi na oras na para ihulma ang mga prutas at berries sa ibabaw ng cake. Ang pangunahing bagay ay huwag mag-iwan ng mga puwang. Pagkatapos ang cake ay talagang magiging makulay, nakakatakam, at napakasarap. Mga huling pag-aayos at
Hindi na. Tingnan mo kung gaano kaganda yung kinalabasan. Wow! Roxy, kumusta ang mga manika mo?
Ayos.
Sa akin ang isang mungkahi para sa'yo. Ibigay ko sa'yo ang cake ko at maglalaro ako ng mga manika mo.
Sang-ayon ako.
Oh, hooray! Dahil ayokong kumain pero talagang gusto kong maglaro. Ngayon, nasa ilalim ng aking kontrol ang pamilyang Barbie na ito.
Ha! At nagutom lang ako. Pakinggan mo, Alice.
Hmm? Susubukan ko ang cake mo at talagang masarap ito. Magaling! Gustong-gusto ko ito.
At nag-e-enjoy ako sa aking bahay-bahayan.
Ano? Ano ito? Paano mo na dekorasyonan ang cake gamit ang ganitong dumi? At may gold bar ako. Pwede ba natin itong kainin? Oo, mas mabuti ang ginto kaysa sa mabahong isda. Ano ang gagawin ko rito? Ang amoy nito ay nagpapasakit ng tiyan ko. Oo, mas mabuti talaga ang ginto. Oh, kung hindi ko ito makain, masyadong matigas para doon, kakailanganin kong bumili ng iba. Tagapagsilbi, dalhan mo ako ng matamis na mga alahas. Sana ay sapat na ito.
Siyempre, ngayong sandali, narito ako, walang problema. Narito na. Narito ang pinakamarangyang dekorasyon ng tsokolate.
Oh, mahusay! Iyan ang kailangan ko. Ngayon, makakagawa na ako ng cake para sa mayayaman. Ito ay idedekorasyonan ng pinakamaganda at pinakamasarap na mga bato.
Ilagay natin ito.
Ganito. Tingnan mo ang mga alahas na ito. Os, at ang chain na ito ay napakaganda. At syempre, ang pinakamahusay ay nasa ibabaw. Oh, ano ang amoy na yon? Yuck. Ugh. Pakiramdam ko ay masama. Kailangan ko ng pabango. Heto na.
Okay. Talagang di ko akalaing makakatulong iyon kasi nagdedekorasyon ako ng cake ko gamit ang seafood. Ugh. Oh, mga hipon sa ikalawang layer. Oh, hindi. Ano pa ang natitira? Pugita? Seryoso? Well, at least nakakatawa ang itsura nila.
Okay, ganyan lang.
Hindi naman mukhang masama pero sa palagay ko, hindi ito masarap. Oh, at gumagawa ako ng ginto sa ibabaw. Ano? Oh, handa ka na? Ako rin.
Alin kaya sa mga cake ang masastig? Siyempre, hindi akin. At kailangan ko pa rin itong tikman. Bakit ako pinarurusahan ng ganito?
Oh my! Parang gusto nang lumabas ng cake na ito mula sa akin. Oh, kadiri. Hindi pa ako nakakita ng ganitong kaberdeng mukha. Sige na nga, tama na ang lungkot. Panahon na para tikman ang magandang cake ko. Ang sarap niya. At ang akin ay sobrang sama. Hindi ko na ito hahawakan ulit.
Ini-enjoy ko ang buhay at itong cake.
Melissa, tingnan mo kung ano ang nasa ilalim ng hood mo.
Hindi. Ikaw ang mauna. Katulad ng dati. Sige, tingnan natin. Oh, pulang paminta, nakakatakot. Magiging sobrang maanghang ito. Paano ka naman? Tingnan natin.
Oh, meron akong pulang sili rin. Jill, ikaw ang unang susubok.
Ano? Hindi. Tara na. Well, maglaro tayo ng bato, papel, gunting.
Oh, tabla ito.
Sige, gawin natin ito ng magkasama.
Naku, hindi.
Sige, hindi naman sa... Sandali, may tsokolating pulang paminta ako. Ikaw, kumusta?
Hindi! Wala akong tsokolate! Sobrang anghang nito!
Oo, nararamdaman ko na ngayon. At natunaw mo ang tsokolate ko. Ah, paano mo nagawa yon?
Pasensya na. Melissa, gusto mo ba ng pulang sili?
Hindi. Salamat.
Pero ano ang gagawin ko sa tsokolate? Pwede ko itong dilaan.
Masarap pa rin. Oops, sorry. Kasunod ito ng pulang paminta. Ayos na ang makeup ko. Jill, hawakan mo ito. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng cloche ko. Wow, ang ganda. Isang gintong tsinelas. Marami akong ganito sa aking aparador.
Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Meron din akong gintong tsinelas. Ang ganda at kislap nito. Tignan mo, Melissa.
Pero alin ang tsokolate? Kailangan kong alamin. Tingnan natin ang mas malapitan. Oh, kaya meron akong tsokolate. Magaling. Tikman ko nga. Napakasarap. Jill, ang sarap talaga. Hindi pa ako nakatikim ng ganito kasarap sa buong buhay ko. Kinain ko ang buong sapatos.
Wow, meron din ba akong chocolate? Pwede ko bang subukan? Kahit na parang hindi naman ito nakakain. Subukan ko nga isuot.
Sige. Ganyan lang. Ay, hindi.
Ha? Jill? Buhay ka pa ba? Ayos ka lang ba?
Ang ganda mo, Jill.
Oo, mukhang prinsesa ako. Ang galing. Ang ganda ko tingnan, di ba, Melissa?
Wow, prinsesa. Hinahanap kita sa buong buhay ko.
Kamusta, Prinsipe? Ang pangalan ko ay Melissa.
Wala akong interes sa iyo. Ang puso ko, pumipintig para kay Prinsesa Jill. Maging asawa kita, pakiusap.
Wow! Ang gwapo mo! Oo, sumasang-ayon ako. Oo, mukhang nauubos na ang oras. Hindi! Ang magandang karwahe ay naging kalabasa. Baka mahalin din ako ni Prince Charming ng ganito?
Kadiri, mahirap ka. Hindi ko kailangan ng prinsesa na ganyan. Ano, hindi ka rin angkop? Magpapatuloy akong maghanap ng pag-ibig ng aking buhay.
Melissa, habang nagsasalita ka, pwede ko bang buksan ang cloche ko? Astig! Tingnan natin. Oh, kosmetiko. Maglalagay ako ng makeup.
Teka, teka, teka. Paano naman ako? Alam mo, may makeup ako. Pero ito ba ay totoo o gawa sa tsokolate? Sige, tingnan natin, Jill. Gusto kong maging una. Ayos, maglagay tayo ng lipstick. Jill, mayroon talaga akong tunay na makeup. Pwede mong kainin ang sayo.
Oo, gusto ko yan. Ang interesante nito. Gusto kong magsimula sa lipstick na ito. Subukan natin. Hintay! Kadiri ito. Niloko mo ako, Melissa. Totoo ang akin at sayo ay tsokolate. Halika, kainin mo yung sayo.
Oh, nakakatuwa iyon. Masaya kong kakainin ang makeup ko. Mukhang masarap ang palette at talagang masarap ito. Gustong-gusto ko ito.
Naisip ko ang ideya para sa isang prank. Magpinta tayo ng mukha.
Anong pinagkakaabalahan ni Jill? Uy! Ipakita mo nga ang makeup mo! Ah, halimaw ka. Ay, ligtas ang pakiramdam ko.
Alam kong matatakot ko siya. Ngayon, akin na lahat ng tsokolate. Ang sarap! Ito na yata ang pinakamagaling na kalokohan na naisip ko. Hinto. Titingnan ko muna. Wow, ang YouTube button. Alam mo ba ang gagawin dito? Hayaan mong ipakita ko sa'yo. I-click ang subscribe button at ang kampanilya para ikaw ang unang makaalam tungkol sa mga bagong video.
Melissa, subukan mong ibalik ang button sa ilalim ng hood. Siguradong may ibibigay sila sa'yo para sa pag-subscribe.
Tama ka. Subukan nating tingnan ito. Nako, iyan ay ipis. Natatakot ako sa mga insekto. Kailangan kong tawagan agad ang boyfriend ko? Halika na.
Ano ang problema, baby?
Jimmy, may ipis dito. Iligtas mo ako.
Nasiraan ka na ba ng ulo? Takot ako sa mga ipis. Huwag mo na akong tawagan.
Sa panahon ngayon, mga lalaki, malalaman ko rin ito.
Melissa, kailangan mong subukan na hawakan ito. Halika, subukan mo.
Hintay! Ano? Masarap nga ito! Chocolate ito at mawawala ka. Ang sarap! Jill, ikaw naman! Tingnan natin! Wow! Buhay na ipis! Ang cute! Tatawagin kitang Casper!
Yuck, masaya siya tungkol sa ipis. Nakakadiri.
Ito ang aking mga kaibigan. Napakarami ko sa bahay. Sa pamamagitan ng paraan, kailangan kong magtayo ng bahay para sa aking Casper. Gagawin ko itong mula sa karton. Kailangan ko lang ng kaunting oras at tapos na ito. Ito ay isang maliit na replika ng aking bahay. Melissa, ano sa tingin mo? Okay, hindi mo inaaprubahan ng kaibigan ko. Pero hello, Casper! Ginawa ko ang isang bahay para sa'yo. Welcome, mahal. Sana magustuhan mo ito doon.
Galing ba siya sa ibang planeta?
Kadiri.
Kadiri? Huwag kang magturo sa ilong mo. Tingnan natin kung ano ang nasa ilalim ng aking klosye. Nako, isda. Hilaw ba ito? Ayoko niyan.
Tingnan natin kung ano ang meron ako. Oh, may isda rin ako. Pero sino ang may tsokolate? Ang akin ay may kahangahangang lasa ng isda. Nakakagulat ito. Nagugutom na ako. Tawagan natin ang lola ko ngayon. Alam niya kung paano magluto ng pinakamasarap na isda. Hello, Lola?
Hi! Hello, honey. Isda ba ito? Shh, mahusay. Hayaan mo akong lutuin ito para sa'yo.
Salamat! Melissa, kakainin mo ba ito? Sandali, ito ba ang kanyang kopya na gawa sa karton?
Hindi pwede yan! Melissa, hindi ka pwedeng umalis.
Ay, tumayo ka! Lumabas ka dyan!
Nakita niya ako. Ay.
Sure,
Sige, lagyan muna natin ng ginto. Sa ganoong paraan magiging maganda ito. Hindi ko kayang kainin ng hindi maganda. Oh, oo. Mas mabuti nga. Ngayon, kailangan ko itong subukan. Mukha itong kaduda-duda.
Well, ito ay...
Talagang ang sarap. Tsokolate ito! Jill, tingnan mo. Ang isda ay tsokolate. Ano ang kinatatakutan ko? Masarap.
Oh, at si Lola ay nagdala ng hapunan para sa akin. Wow, mukhang astig yan. Lola, ang dami mong nagawa para sa akin. Salamat!
Halika na, susubukan ko ang isda mo sa lalong madaling panahon. Napaka-interesante. Ako ay naglalaway na.
Wow, mukhang masarap talaga.
Oo, tikman natin. Kunin ang tinidor at kutsilyo. Maghiwa ng piraso. Wow, mukhang masarap at mabango. Ang sarap. Ayoko kumain gamit ang tinidor. Mas masarap pag kamay ang gamit.
Ang sarap.
Ang sarap kumain ni Jill. Gusto ko rin yan. Ibahagi mo ito sa akin.
Huwag! Huwag mo akong tingnan, pati ang isda ko ngayon.
Sige. Sige. Naiintindihan ko. Ang wild mo na ngayon.
Melissa, hindi mo na matatanggal ang pagiging ganito. Buksan ang unang cloche. Oh, hintay, ano yan? Lapis at piraso ng papel? Anong gagawin ko dito? Jill, ipaliwanag. Melissa, anong ginagawa mo? Ang mga lapis ay ginagamit para sa pagguhit. Kaya gumuhit sa papel. Oh, sige. Subukan natin. Iguhit natin ang pangalan ng paborito kong channel.
Yan, niyo! So, niyo.
Oh, meron ba akong tsokolate?
Hindi. Tunay na papel ito.
Bakit ka tumatawa sa akin?
Tingnan mo kung ano ang nakuha mo. Sige na, buksan mo.
Sigurado akong puro tsokolate ang lahat dito. Tingnan natin. Mga lapis at isang piraso ng papel. Astig! Subukan natin ito. Ang sarap, ang galing.
Talagang gusto ko ito. Ngayon ay suriin natin ang lasa ng papel.
Sa totoo lang, masarap din ito.
Bakit ako napakamalas? Sayang. Gutom na gutom ako. Teka, may naisip ako. Iguguhit ko na lang ang paborito kong cupcake.
Oo, mukhang napakasarap. Sandali, totoo bang cupcake ito?
Well, Jill, meron akong mahikang lapis. Nakapag-drawing ako ng cupcake para sa sarili ko at nakuha ko ito. Ang sarap. Ang sarap. Seryoso? Pwede kong subukan. Hindi. Akin lang ito. Ngayon gusto kong iguhit ang isa pang cupcake para sa akin. Hoy.
Oh, gumana ito. At lumabas pa ngang mas maganda?
Subukan natin! Melissa, pakishare naman sa akin. Hindi. Panoorin mo akong kumain at magdusa.